Bagtit.
Saan kami asa?
Ayan na, ito oh.
Dapat pala, dala ka man lang payo.
Ha? Ha?
Golden Abyo.
Ito, ito.
Ay, kamyas.
Ito kamyas. Isa lang, isa muna. Tapos, ano to?
Golden Abyo.
Ano yun?
Yellow na kayo ito.
Ay, yellow na. Ah, sige, ito muna, kamyas muna. Tapos, ano ba?
Saan po?
Ito, ito. Ayan.
Ito po.
Ah, hindi, hindi, yan, yan, yan. Yan.
Rambutan.
Tapos, rambutan?
Ayun, oh, rambutan.
Magkano yan, be?
150 po.
Ilang tawad?
Sagad po yun, 150.
160 na lang.
<laughs> Asan yung ano, yung
Ayun na.
Ano to, matatamis to, be?
Ayun yung sinabi niya kahapon, ah.
Ayan, Tuklapin yan.
Ha?
Tuklapin.
Tuklapin? Ibig sabihin, matamis. Magkano din?
100.
Ha?
100.
100. Oh, 100. Dalawa nito, mahal.
Go.
Huwag na yung ano, buko.
Huwag na yung buko.
Dalawa na lang dito.
Ayan, dalawa na.
Saan dyan, ma'am?
Saan ba maganda? <laughs> Mata. Kasi ano siya, no? Ayaw niya sa tubig na?
Ayaw.
Ayaw niya, no?
Namatay yung dalawa natin, di ba?
Oo. Doon na lang sa harap mismo.
Oo, sa harap.
Doon sa ano?
Sa may tubo.
Oo, sa may tubo.
Panlilong din yan doon.
Ayan. Ayan na lang. Ilagay mo saan? Saan mo ilalagay?
Ano pa po?
Oh, saglit ah. Ayan, doon mo nalagay, be. Para ano? Baka mamaya. <laughs> Ano din to?
Chico.
Ay, kay Mito.
Chico.
Chico, Chico yung ano, brown pala. Ano to, dwarf? Kalamansi? Ay, yung isa doon, malalaki?
Parehas lang.
Parehas lang? Ay, ante, da kayo, ta. <laughs> Kayo pala yan. Weh.
Ha?
Hi, Uncle! Si Kagamata.
Chubby
Ano po? <laughs> Pa?
Chubby ka ba tayo?
Naglumi ka garuden permi. Awan sexy-sexy nan. Dati okay-okay pa eh. Sexy-sexy pa. Ngayon, dabyana na.
Ano yan, te? 50.
Ana, rambutan ken kamyas. Kabil mi sango. Dwarf itong mga to, no? Dwarf din, may dwarf na tayo. Adda mo la kalamansi mi, dwarf. Mulaan mi ti kwan, jay madi mapakinabangan.
Una, jay antay ito.
We. Pero ikuka mi di igid ta ited ko kini para kinading ko. Nga pagbalayan na.
Ading mo nga.
Judy.
Ni Judy.
Wen, ta kaasi mo, awan ti kuana. Kisapay lang koma ta nag-abroad nila kayo na ket makaurnong dan.
Urnong tin ko na.
I-offer ko garad no kahit nang agbalay, agbalay dala ta jayen.
Transfer pa.
Tano kwa, ngim sudag pagabur ah.
Kaasip na kaya. Ay, siyempre, ay, so dami.
Sudag pagabur.
Magkano lahat?
100 plus 150. Dalawang 100. 350. Ato pa sana, oh, magkano yung nyog?
Wala na, pagbalik na uli natin. Wala na.
Babagbalik na lang daw namin, be.
Kulit ka.
<laughs> Ang sungit ng asawa ko, tita.
Ako talaga ng
Sungit. <laughs>
nanay mo ah.
Ante, bless ka na kay tita. Hindi mo pa yun. Kapatid ni Tita Mina.
Ah? Kaya ito na yan?
Kapatid. Oo.
Kamatis, ayun. Hello.
<laughs>
Pamikawain natin nina.
Ninang mi kasar.
Aning antimina.
Ang kay nakikita, di nagkasar kami gamin. Thank you. Ah, naman.
Pirate.
Anak, sisirikit kayo mo. Lahat tayo di balayo gaman.
Agbambantayat jay gijapo jay.
Ah.
Nga na ni Joel.
Iso ah.
Ako pakinabangan ko dahil ta.
Ah?
Sila kanya may avocado, jay bangkag. Mayat ang mabantaya.
Adi ta kami latan eh. Nilakay ko mo di tano kahit ko man agabrudan. Yung gaslapay lang ko kaya.
Made, ang kagjay ka ta.
Aganak ka talaga ah. Ala, nanuit ti kwarta.
Ananum ti kwarta nga do na o anak mo.
True.
Ah, ulam ka ba Hindi kamatis na eh.
Ti kwarta masapula na yatay.
Dapat kikwa.
Ngem ti pagkakataon mo kaawanan.
No, mano ang tawon yan?
2 years ni pahilang yung kas kakakuha kami lang.
Agkara abroad mo nga. Problema ka sa bidya abroad to man eh.
Agbuko ka.
An kita kami lang nagsama iti February.
Agbuko kayo, di ba?
So order ito lang ti kwami, libangan mi, tukit-tukit.
Dayay barkada kiti awan ti anak na mano nga tawon lang.
Bala.
Ay.
Dito kay magumagatang tita.
Kamatis, kinuha, sili, ano nga tada nga sili.
Kamatis.
Eh, kumahanga na ata.
Ano da kita sili amit lang kita.
Uy, sili, ay,
Nakadugor gumagatang di kalma nakita mi. O sige karo tita, kami.
Wen, sige, sige.
Kal. Balikan daw namin yan. Ayan guys. Kabili tayo at nakichismis pa tayo. Ayan na oh, si Darling. Maria mo.
Let's go!
Kaya, hanggang malaman.
Ha?
Hanggang malaman.
Hanggang?
Ano to, laban, tara na.
Oo ah.
Salubungin ko na.
13 minutes ko to kaya.
Salubungin ko na to. Ang likot mo kasi.
Ay, wag. Ah.
Salubungin ko na yan.
Thank you.
May lisensya naman ako eh. Dito na ba kami? Hindi po ako galit. Ganun lang po ako.
<laughs>
Ayan guys, ang mga riders. <laughs> Salubungin na natin yan. Huwag tayo tumawid. <laughs> Malapit na eh. Papahirapan ano yan? Malaki, malaki, malaki. Malaki. Uy, iba sa pare. Ayan, ayun pare. Naku, sumarang pa tong truck na to eh. Ang ganda na sana ng tekniko eh. Baba ka naman.
Ito na tayo. Ito tayo bumili.
Ikaw na kumuha ng ulam daw. Basta isang karne at matataob pa to.
Ikaw na. Kasi yung pera eh. Ay, pera. Akin na yung ano. Akin na ang barya. 200.
Ano sa parakita oh. Paragdagan mo na ano. Pwede mo yan. Pupunta na lang kami.
<laughs> Yan guys, dahil tamad na rin ako magluto. Bili na lang tayo ng ready-made. Wow!
Sarap.
Take, ay!
Ano po?
Magkano isang?
50 lang po, only rice.
Only rice?
Gulay, 40 with rice. Papaitan meron.
Ah, gulay. 40 with rice? 40 with rice.
Sa karne po, 50 only rice. Bulalo, papaitan, 50.
Take out lang.
Gaya?
Ay!
Ano po gusto nyo?
Doon ka magana?
Ito po?
Saglit lang. Ano, <laughs> pasensya na. <laughs> Doon muna. Ay! Doon na ako, ano eh. Try ko yung ano doon eh.
Pwede ka naman siya bumili ah.
Yung ano. Dati ko ayo.
Wala naman dito eh. Oh. Sabi niyo bumili ko.
Oh, wala nga.
Oh. Bili ka na doon. Bilhin mo na yun.
Dalawang ganun na. Para marami. O, saluyot yun. Ate yung saluyot niya, ay nga. Tinimtim. O, kuha ko doon, oh. Ayan, oh.
Ano? Bilis na.
Ikaw, ano gusto mo?
Ayan nga.
Ayan, oh, ayan.
Isa te. Take out.
Tapos, yung sa kabila.
Ikaw, yung sa'yo, yung gulay to.
Gulay lang ako.
May gulay ka.
Ate, isa pa dito. Take out kay Jude.
O, isa, isa daw.
Kuha ko doon ng ano, gulay. <clears throat> Dalawang order dito, be.
Sige, sige ma'am. Go order man din ita ka lamang PS.
Wala silang ano.
Ito po.
Opo.
Take out.
Take out po.
Pag-isahin ko na po.
Pwede. Para isahan na ano. Tinimtim yan, di ba?
Ano pa po, ma'am?
Yan lang.
60 po.
With kanin yan?
Maria. Muri ka ane. Kalo pa imagine eh, kalo pa.
Doon siya bumili, guys, sa kabila.
Bayad ka na ba?
Ano? Ha? Sabaw? Isa?
Dalawa.
Dalawang sabaw? Paano na rin ang sabaw daw, be?
Ay, sabaw! Take out daw, oh, sabaw.
Kung hindi kami dito, doon kami. Dalawa. Kung anong meron at wala.
Tama na yun. Ha?
Maria mo, Darlay.
Anong pinili mo? Gulay lang lahat yan?
Gulay lang yan.
Lahat?
Oo, ikaw. Ilan yung binili mo dong ulam?
Wala, isa lang.
Yung Jude.
Kay Judy.
Isa pa.
Ma'am, kain po kayo.
Ano po ang karne?
50 lang po.
Ito sa akin, be. Isa pa.
Bulalo, may papaitan.
O, bigyan mo dito ulit. Isang take out pa dyan.
Magkano yan?
Ito.
50 po.
Ha?
50.
50.
Bicol Express.
May kanin yan?
Ah, 60.
Wala.
Dalawang order.
Ah,
Ano ito? Ano pa po?
Igado, ay, sinamit po.
Sinamit. Ito ha, tsaka ano to, kilawin? Yun lang po.
Hindi po,
Oh.
oh.
igado.
Ay, sige, ito may ano na, oh. May kanin na, hingi kang kanin.
Ito lang. Ito ha, tsaka ito.
Hingi ako ng kanin. Wag na.
Nakadepende naman, sir.
Painom nga ako, be. Pwede? Painom na rin ako. Kunin mo. Ang barya. Marami talagang ano. Ay.
Ay, nakaw!
<laughs>
Nakaw!
Inom tayo.